Let's turn our Bible sa John chapter sixteen, verse thirty-three. At babasahin ko po to sa New International Version. Sabi po doon, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you, may, you will have trouble, but take heart. I have overcome the world. So, remember na nandito tayo sa mundo na full of trials, full of tribulations, full of temptations, di ba? Full of sorrows, full of pain, suffering, lalong-lalo na full of evil and injustice. Lalong-lalo na din, meron tayong mga, may mga time na we encounter mga distractions na nagko-cause sa atin para hindi natin maranasan yung kapayapaan. Nandyan na yung problema, yung stress, yung loneliness, yung guilt, lalong-lalo na po yung kasalanan. Yung conflict mo, yung away mo sa iyong kaibigan, sa iyong family, o kaya yung status ng buhay mo na parang nahihirapan ka na kung paano mo ba bubuhayin ang sarili mo, ang pamilya mo, di ba? Andun din yung wrong relationship or yung broken relationship na gusto mong i-restore, yung mga, yung like broken relationship na kailangan i-restore and yung wrong relationship na kailangan nang tanggalin. Amen? So here in John chapter sixteen verse thirty-three, Jesus reminds us that, sabi niya doon, take heart, I have overcome the world. So sa ibang mga, sa ibang salin, ang sabi doon sa take heart, uh, take courage, uh, uh, have a good cheer, ganyan. So, ang tanong ko po, can we experience peace?
Amen.
Amen. Yes, we can time na gusto mong matulog pero hindi ka makatulog kasi ang daming tumatakbo sa isip mo na kahit yung katabi mo malakas na humilig, hindi ka pa rin makatulog kasi ang dami mong problema iniisip, right?
So may mga
O kaya yung gusto mong kumain kahit na paborito mo yung pagkain, hindi ka makakain kasi may mga problems, mga trials ka na kinakaharap. So paano daw po natin ma-experience itong peace na galing sa Panginoon? Last time, nung sa Eid natin, sa Eid vacation, nung kami, nagbakasyon po kami ng one week, akala ko makakaroon ako ng peace kasi may mga problems, ganyan, na na-encounter, ganyan. Sabi ko kay Lord, Lord, paano ko po ba ma-experience yung kapayapaan na hindi ako ma-stress sa mga dumarating na mga issues sa buhay?
So God revealed to me three pointers. Una, you believe that God is in control, in complete control. Sabi nga ng Panginoon, legit daw, legit daw ang problema na dumadating sa ating buhay. Na kahit nga si ang Panginoong Jesus noong nandito pa siya sa lupa, ay naka-encounter din ng mga trials and problems, right? May mga time na, di ba may mga time na may, may problema ka na, hindi pa nga tapos masolusyonan yung problema mo, dumadating ulit. Di ba parang nat- natatabunan na, na natatabunan yung problem mo. Hindi lang po tayo nakaka-experience niya, kahit nga po si Job and si David, na-experience din po nila ang ganito na hindi pa natatapos yung isang problem ay dumarating ulit na pagsubok. So minsan, sa dami ng mga iniisip natin sa buhay mga kapatid, like pinipilit natin na solusyonan kung paano ba natin ma-overcome yung mga problema sa ating buhay. Na even na alam, kahit alam natin, na aminin natin sa sarili natin na we cannot do it on our own. Like minsan, gumagawa tayo ng ways, dumedepende tayo sa ating mga sariling kakayanan, na pwede naman nating ipaubaya sa Panginoon. Right? Isaiah chapter fifteen verse eight, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways. So, wag natin pangunahan yung kaisipan ng Panginoon. Wag natin pangunahan yung kaparaanan ng Panginoon sa ating buhay. Kasi but if we have faith in Him and give our full trust, our one hundred percent trust sa Panginoon, and cling to His promise, He is in control.
Amen.
He is in control. Complete control. Sabi doon sa Isaiah chapter twenty-six, verse three, You will keep in perfect peace all who trust in you. All His thoughts are fixed on you. Sometimes, sa dami ng problema natin, hinahayaan na lang din natin minsan ang ating sarili na magdesisyon, ang kumontrol sa ating mga desisyon. Which is, kailangan talaga ng Panginoon natin ang hayaan natin kumontrol sa ating pag-iisip. Kasi sabi niya, you will keep in perfect peace those whose mind are steadfast because they trust in you. So, kailangan natin magtiwala sa Panginoon. Diba? Kung, ta- kung sa ating sariling kakayanan lamang, patuloy na magkakaroon tayo ng worries. We still stress, wala tayong kapayapaan sa buhay. So, huwag tayong maging ma-pride sa harapan ng Panginoon. Let us admit that we need Jesus Christ in our life. So, this Isaiah chapter twenty-six verse three, it reminds us na iposisyon natin ang ating pag-iisip sa Panginoon lamang. So, let God control our lives and work for you, and we, work, we, we will experience yung kapayapaan. So pangalawa, paano daw po natin ma-experience ang peace ng Panginoon? Kanina, we must believe that God is in control. Pangalawa, God's purpose in your life. Siguro may nagtatanong tayo, ba't kaya ako pinanganak sa mundo? Para kanino kaya ako bumabangon?
So, isang pastor ang nagsabi na, our purpose in life daw is the very meaning of our existence. And without knowing this, we often suffer ignorance of our existence. Tama nga naman, malaman lang natin yung purpose natin, bakit nandito tayo sa mundong ito, it's already give us peace. Amen? So, may tanong po ako, what is your purpose in life? So, di ba dati, makapag-aral lang tayo, makapag-graduate, makapagtapos ng pag-aaral, maghanap ng stable na job, magkaroon ng pamilya, magkaroon ng bahay at lupa, magpayaman, and then what? Anong mangyayari after that? Naisip niyo po ba? Kung alam niyo po yung story ng The Parable of the Rich, Rich Fool, sino pong nakarinig ng story na yon? Doon sa story na po yon, may isang mayamang tao na lahat ng kanyang kay-, na lahat ng kanyang security ay doon niya lang inilagay sa kanyang wealth. Dumi-, dinepende niya ang kanyang security sa kanyang kayamanan na walang relasyon sa Panginoon. At nakakalungkot po na ganun nang nangyari sa atin, di ba? So, at the end, that rich man, namatay siya na walang kahandaan. At lahat ng kanyang kayamanan ay na-, nawala ng, nawala ng parang bula, nawala ng saysay, kabuluhanan. So, ito ba yung life na gusto po natin? Diba? Ang peace kasi na gustong ibigay ng Panginoon sa atin is not the kind of peace na ibinibigay ng mundo. The peace that God wants us to experience is not the absence of trials, the problems in our lives. Bagkus yung peace na kahit may mga pagsubok, may mga problema tayong kinakaharap, ay nandoon yung puso natin na panatag. Kasi we know that God is in control, that our God is sovereign, that our God is mighty and powerful, at kaya niyang i-turn ang imposible, imposible, imposible sa posible. God give us two purpose of, uh, in our life. Ano po yun? Ito yung purpose din ng ating simbahan. To love God and to love others. Amen? Sabi sa Ecclesiastes chapter twelve verse thirteen, fear God and obey His commands, for this is everyone's duty. So if we align ourselves doon sa intention ng Panginoon para sa atin, magpagmamahal natin sa ating kapwa, pag-witness at pag-serve natin sa Panginoon, it already give us great satisfaction at peace. And in loving our God and serving Him, having a right intimate relationship with God, give us perfect peace. So if our purpose is to love God and to love others, let us fulfill His will so we can experience God's gift of peace. So sabi sa John chapter fourteen, verse fifteen, if you love me, keep my commandments. So huwag natin gawing buffet ang pagsunod natin sa Panginoon, na kung ano lang gusto mong sundin, ayun lang susundin mo.
Kung nais mong uh, maranasan yung, yung mat- matulog na may kapayapaan, gumising na may kapayapaan, huwag mong hayaan na mamuhay tayo. Mamuhay ka, mamuhay ako, mamuhay tayong lahat sa kasalanan. Kasi sin is one of the reason why we cannot experience the peace of God. Believe me, it's I've been there already, mga kapatid. At mahirap mamuhay ng, sa kasalanan na uh, hindi mo siya, hindi mo mararanasan yung tunay na kapayapaan, hindi mo mararanasan yung tunay na kalayaan at tunay na pag-ibig ng Panginoon. So pangatlo na pointer, you must accept Jesus Christ as your only, your one Lord and personal Savior. Kasi mahirap naman na mag- maniwala na, mahirap din na i-establish natin yung ating pur- yung purpose ng Panginoon sa ating buhay kung wala ang Panginoon. Amen? So, kailangan natin munang tanggapin ang Panginoong Hesukristo bilang ating nag-iisang tagapagligtas at Panginoon. Kasi kung hindi mo itatanggapin ang Panginoon, hindi mo siya papapasukin, hindi mo papakilusin ang Panginoon sa buhay natin, where you, you will spend your eternity.
You know, mahirapan.
Eternity. I know, nandun tayo sa punto na natakot na takot na tayo, nandun na yung punto na yung chance, chance, yung chance of survival mo ay parang mahirap mo na na mahawakan kasi parang ang baba na yung chance of survival mo na makal, makaalis doon sa problema na yon. Pero kapatid, remember, I know one day we will leave this earth, but may, pero may chance pa para baguhin natin yung destiny natin. Dalawa lang naman ang pagpipiliin natin eh. Na, des, na eternity, yung full of worries or fear, or yung full of peace, love, and joy. Nasa atin po yan kung saan po gusto natin na, uh, na maging doon tayo pumunta pag tayo ay mawala na dito sa earth. So, this is the perfect time na isuko natin ang, sa Panginoon ang ating buhay. Ang lahat ng ating desisyon, ang ating lahat ng mga plano sa buhay, isuko natin sa Panginoon. And as we accept Jesus Christ, it is also the time na mag-repent, mag-surrender sa Kanya once for all to spend our eternity. Kasi ang tunay na mayroong repentant heart ay hindi na daw kay, hindi na kailangang uh, magtago sa harapan ng Panginoon. Because wala na, wala na doon yung fear. When you acknowledge your sins, tunay na pagsuko at pagbabalik loob sa Kanya, God will look at you. Gaya ng pagtingin niya kay Daniel. Sabi nga ni, ni ng Panginoon kay Daniel, "Anak, mahal kita. And I want you to give my peace. Now stand and be strong." Ganon din bang gusto niyong marinig sa Panginoon? Na, "Rona, mahal kita.
I want to give you my peace. Now, stand and be strong. Di ba ang sarap pakinggan na ang Panginoon ay ganun ang sasabihin niya sa'yo? So, mga kapatid, and for our God's appointed time, na kukunin na tayo ng Panginoon dito sa mundo, we will no longer worry doon sa salvation na tinanggap natin. As I end our my exhortation, always remember na in times of anxiety, in times of trials, in times of distress, in times of pain and sorrow, fear, problem, and burdens, para saan natin, uh, to whom you should put your trust?